Hey.
Talagang mapapa-A kayo mga boss sa pinuntahan naming pansiteria. Dahil sa halagang one hundred twenty pesos lang, ganitong karami ng serving ang ibibigay sa inyo. Mapapansit batilpatong man yan o pansit Cabagan, eh talaga namang panalong panalo. Paano ba naman kasi sa kanilang pansit batilpatong sa halagang one hundred twenty pesos lang, meron na itong karahay, Shanghai, calamares at maraming gulay. At ang kanilang pangmalakasan na pansit Cabagan na bagong-bago lang sa kanilang menu, sa halagang one hundred twenty pesos lang, meron na itong Shanghai, karahay, calamares, beef, poached egg at gulay. At ito nga ang kwento mga boss, bigla ang pinasyal ako nito ang aking mga barkada na galing pa mismo sa San Mateo. At syempre dahil ngayon lang pumunta ang Estrella Boys dito sa aming lugar, eh pinasyal ko na sila sa mga top destination dito sa District one ng Isabela. Eh ano pa ba ang pinakasikat dito sa aming lugar kundi Pansit Cabagan? Kaya naman pinatikim ko sa kanila ang pangmalakasan na Pansit Cabagan ng Cabagan, Isabela. Ipinasyal ko muna sila dito sa Giant Banga Park ng bayan ng Santa Maria, Isabela. At dahil nandito na rin sila sa Santa Maria, ay ipinatikim ko sa kanila ang Pansit Cabagan ng Cabagan. At dito ko sila dinala sa pinakasikat na pansiteria sa bayan ng Santa Maria, ang Darawais Pansiteria na matatagpuan lang sa Poblacion dos. Ano pang hinihintay natin? Tikiman time na mga boss. Ninong Ry! <laughs> Ano na, Ninong Ry, kumusta ang pansit nila?
Pa tayo, food, food review, food review.
Food review, food review.
Food review tayo ito.
Pamangkin ni Ninong Ry.
Apo, low budget na Ninong Ry.
Ikikwento ko po ito pagka umuwi ako sa Washington.
Review, boss.
Hey, first bite.
Mm, oh.
Ano masasabi mo, Ninong Ry?
<laughs> Walang nasabi, gagi. Malupit, malupit, walang nasabi. Masarap. Ate, masarap. Walang nasabi.
Para sa kanilang pansit Cabagan mga boss, one hundred twenty pesos lang ang inorder namin at ganito na karami ang naiserve. Pagdating sa lasa ng kanilang pansit Cabagan, panalong panalo. No joke po ito, hindi po kami bayad sa pagpunta namin dito. Biglaan lang ang pagpunta namin dito sa Darawais Pansiteria. Para maniwala kayo, pakinggan nyo ang rate ng Estrella Boys. Anong rate mo, boss, pang from one to ten?
Quality.
nine point nine nine, boss.
thirty.
one point, ano?
nine point nine nine.
nine point nine nine?
nine point nine nine.
Ikaw, tol, ikaw, sa'yo, ito. Boss, anong rate mo, boss?
nine point seven.
Ha?
nine point seven.
nine point seven?
nine point seven.
Sa'yo, tol, sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Uh, nine point eight.
nine point eight.
Nice, nice.
<laughs> Ninong Ry, Ninong Ry.
Magaling yan.
Kwanto? one hundred G, one hundred G.
one hundred? Tol, tol, sa'yo naman, sa'yo.
Hindi, ten point one.
ten point one.
Oh, sobra yung kalamansi.
At hindi pa nga kami natatapos, talaga namang simot na simot na ni S K ang kanyang pansit. Pagkatapos nga namin nagpansit mga boss, eh naghanap muna kami ng spot para mag-park and chill. Mabalo pala kay ate na nagtitinda dito sa may Mozozin na nagpahiram sa amin ng dalawang baso. At dito nga pinili naming magtambay at magkwentuhan dito sa isa sa pinakamagandang bridge sa Isabela. Konti lang ang ininom namin dito mga boss at disclaimer lang, inuwi po namin yung mga bote na kinuha namin dito at hindi po kami nagtapon ng kalat. At itinuloy na nga namin ang inuman sa bahay. Yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo.
Number thirty-seven.
Eh. Nasa ibang dimension na naman eh.
Mama, nandito lang kami. <laughs>